Magandang araw po. Ngayon ay meron tayong tingnan. May gansa kami na nagalimlim, tapos may nilimliman siyang itlog niya. May humalo na itlog ng manok at itlog ng pabo. So may ano na daw, meron na daw napisa. Titingnan natin kung ano yung napisa niya una. Kasi usually, matagal talaga napipisa ang itlog ng gansa. At yung itlog ng pabo medyo matagal din. Silipin natin. Hello. Mama nagakuha ng kasaba pakain sa baboy. Yung baboy nga pala namin, yung nanganak na. So, nanganak na rin siya, oh. Yan yung kanyang anak. Yan, ang laki ng kanyang tiyan, pero ang naanak niya is lima. Limang piraso yung anak niya. Ah, siguro, ma-focus niya yan sa pagpapadede. Mas mabilis siyang lumaki. Kasi limang piraso lang. Na, konti lang yung anak niya. Yan, yung mga sisiw yung manok natin dito. Silipin natin yung doon sa loob. Kasi may nagalimlim daw doon na gansa. Yan. Yung rabbit naman, oh. Kami limang piso na hulog, oh. Kanino kaya to? May nagalimlim din tayong manok dito. Yan, oh. Mga manok na nagalimlim. Marami-raming manok ngayon nagalimlim. Dito. Ayan, meron din dito, oh. Ayan. Tsaka yung baboy, may baboy din dito. Na pinapalaki hanggang panglitsunin to. Ayan. Hello, Dick.
Kasi laki ng atin, no?
Ang ganda, oh. Oh.
Kasi laki na ng atin.
Yung bahay ng baboy namin, ayan, meron din kulungan dito na ganyan. Oh, yari lang sa kawayan. So, ayan, oh. So far naman, napapalaki hanggang palitsunin lang naman yan. So, hindi nyo na kayang sirain yan. Ayan, tas yan. Ayan yung simpleng bahayan ng baboy dyan. So, tingnan lang natin kung ano yung napisa nitong gansa, kung meron ba talaga. Kaya lang may tagabantay.
May tatay.
Ayan, oh. Oh, meron nga, oh. Ah. Sama na? May nagbabantay. <laughs> Oh.
Meron na, di ba? Isa. Di ba ano yan? Gansa. Ay, gansa.
Pabo.
Pabo. <laughs>
Pero matapang to eh. Hindi natin malapitan basta.
Ah!
Oh, habulin na tayo.
<laughs>
Oo. Oh, May nagbabantay.
Feel na feel na. <laughs> Gansa na siya yung mama.
Feel na feel nila na sila yung magulang ng sisiw na pabo. Oo, oh, tapang, oh. Kailangan natin ng ano. Ano man eh, ha? Ano na? Ano na? Ay, pere, pere. Ay. Ay, mga ipot na manok dito. Ay, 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 ay. Go, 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 go. Bidaw, bidaw, bidaw. Oh, no, no, no.
May nagbiyaga sa ilalim. Ay, bebe. Oo, oh, habol. Oo, oo, oo. Dali lang. Oy, dali lang, dali lang, dali lang. Dali daw, be. Oh, biya. Oh, dali lang, dali lang. Ayun, oh, oh, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Sisiw, oh. Oh, oh. Sisiw ng pabo. Ay, ay, ay. Ay! Nakakatakot. Oh, sige, balik ko na. Sige, oh. Oh, sige, oh. Balik ko na dyan, oh. Oh, piya, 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 piya. Oh, mga banana. <laughs> Okay, sisiw ng pabo. Yung ibang pabo kasi nandyan din sa loob, oh. Uh, may nagalimlim din diyang manok, pabo, halo-halo lang sila dyan. Eh, hindi pa dumating yung incubator natin. Pag dumating na kasi, papasok sana natin dyan. Oh, ganyan katapang yung gansa, oh. Napakatapang. Yung lalaking gansa ang napakakuha niyan. Pinipro- pinoprotektahan niya yung sisiw. Hindi niya alam. Sisiw ng pabo yung napisa ng ng kanyang jowa. Tapos meron din gansa doon sa labas, oh. Oh, napalibutan nila yan na tagabantay. Ganun kagaling yan, oh. Meron din doon sa kabila. At dito sa labas, may mga pabo din tayo dyan. Ang galing. So, ayan, yung ibang pabo natin nandyan. Gumagala. Ngayong oras kasi na to, usual, gumagala na yung mga alaga natin. Pupunta na yan doon sa parte ng damuhan. At saka dito nga pala, meron tayong pabo din nagalimlim dito. Daming pabo natin na nangingitlog at nagalimlim ngayon. Ayan, dito meron din tayong pabo. Hello! Nagalimlim din yan. Tapos dito sa unahan meron din. Ayan, oh, manok naman to. Oh. Tapos yung iba, meron tayong pabo rin na nagalimlim doon sa may damuhan. Kita ko sa inyo. Puntahan natin doon sa part ng damuhan. Hindi. Medyo malayo-layo lang konti. Meron tayo doon. May mga baboy tayo dyan nakatali. Oh. Daanan lang natin baboy. Ayan. Oo. May mga baboy din tayo dito sa mga ilalim ng mga niyugan. Oh, dyan sila nakatali. Tapos doon sa unahan, Meron tayo dito nagalimlim na pabo. Silipin lang natin. Diyan sa damuhan nagalimlim. Nilagyan lang namin ng bubong-bubong para hindi mabasa yung itlog. Pag dumating yung incubator natin, tagal kasi din dumating. Eh sabi two weeks lang daw gawin, inabot na ng dalawang buwan. Sana ay darating ngayon. Ayan o. Yan, napalibutan to ng damo. Tapos yan yung pabo oh. Hello. Oh, dalawang pabo yan, nagalimlim dyan. Ayan, sana okay din yung itlog nila dyan. Kasi ang kambing natin, nandito na rin yung ibang kambing. Mag-ala na rin sila. Ayan o. Ito, buntis. Tapos sa unahan, yung mga bagong panganak na kambing, meron tayo dyan. Ayan o. Nangain na yung mga kambing natin dyan. Ayan. Ito, buntis rin yan, malapit na mga anak. Ito yung mga nanganak na. Ayan. Asa na kaya yung, ito yung mga maliliit. Tapos meron pa tong isa pang maliit. Yan ang hinahanap ko. Hello. Oh, yan yung mga maliliit nating kambing. Tapos yung, yung isang inahin natin na bagong panganak. Nasa kaya yung anak niya? Oh, wala dito yung anak niya. Yan. So ayan oh, may mga kambing din tayo dyan. Yan oh, mga maliliit na kambing. Ayan. Ah, dito pala yung anak niya. Hello. Ayan oh. Mahina-hina pat magkakapanganak pa lang to. Musta na eh? Oh. Okay naman pala eh. Yan pala. Hello. Oh, hello. Ay, yung mami niya oh. Kala ko nawala. Andyan lang pala siya. Hello. Oh. Hmm, bait ko. Oh, ito mabait na kambing. Yung iba matakutin na, medyo malaki na eh.
Hello. Ayan. No. So ayan yung aming mga simpleng alaga rin dito sa bukid. No. So sana mas maparami pa natin ito lalo. Ah, yung iba nito gumagala na. May mga bakat kalabaw din tayo dito. So eto naman, update natin dito sa pinapalaki nating biik na isang piraso. Silipin din natin kumusta na. Ayan o. Ah, malaki na rin. Malaki na rin. Ah, ito kakapurga lang kahapon, pinurga din natin para mas magsulpot yung paglaki niya. Ayan, may mga pabo. Ayan yung mga pabo, mga manok. Ayan o, gumagala niyan sila dyan. So ayan po no, yan yung ating update dito. No, kapag ka yung bukid natin madamo, pwede natin paglagyan ng iba-ibang mga alagang hayop. Yan yung ginawa natin dito. Ayan, muli po, maraming maraming salamat po.